Magandang gabi mga ka-Wok. Magandang umaga sa mga nasa Amerika, Canada, Australia. Magandang hapon sa United Arab Emirates, Hong Kong, Japan. At syempre magandang hating gabi sa mga gising pa sa Pilipinas na nag-aabang ng katotohanan. Ako po si Lan, ang inyong wok na walang takot na magsalita kahit mag-isa na lang ako sa studio na ito. Okay, tonight ha, November 24, 2025, 6 na araw na lang bago ang malaking rally sa November 30. At ang tanong ng bayan, <clears throat> bakit parang natatae sa takot ang buong Philippine National Police? Kung bago ka pa lang dito, i-hit mo na yung subscribe button at notification bell para sama-sama tayong magising tuwing may bagong kalokohan sa gobyerno. Ay, nako. At sa mga OFW natin sa US, Canada, UK, Germany, Italy, Japan, Middle East, salamat sa solid niyong suporta. Kayo ang dugo ng channel na ito. Unang tanong, sino ba talaga ang leader ng November 30 rally? Sa kaliwa, Makabayan Bloc, Bayan Muna, Gabriela, ACT Teachers, Kabataan Partylist, Kilusang Mayo 1, matagal na silang lumalaban mula pa noong martial law. Sa kanan, este kaliwa rin pala, Akbayan Partylist, dating kaalyado ng Liberal Party, dating kaibigan ni Noynoy, dating anti-Gloria, pero biglang naging pro-Duterte noong 2016, tapos pro-Leni noong 2022, parang weather-weather lang ang prinsipyo. Ngayon, pareho silang nagsasabing kami ang tunay na leader sa November 30. Grabe, no? Parang ex na nag-aagawan ng anak sa harap ng korte. Ayon sa mga leaked documents na nakarating sa akin at may dalawang magkaibang permit application sa Manila City Hall. <coughs> Makabayan, 50,000 to 100,000 attendees. Welcome Rotonda, papuntang Mendiola. Nako po, Akbayan, 15,000 lang daw, Liwasang Bonifacio, papuntang US Embassy. Pero bakit dalawa? Bakit hindi magsama? Kasi may pera sa likod ng hindi magkasundo kung sino ang mas makakakuha ng credit pag nanalo ang protesta. Mga kabado ang PNP ha, yan, leak number 1, may intelligence report di umano na umiikot sa Camp Crame na posible magkaroon ng welgang bayan sa Metro Manila kung sakaling maantala o pinigil ang rally. Leak number 2, may mga pulis na nakadeploy sa mga bus terminal mula Bicol, Quezon at Batangas simula November 27 pa lang para i-monitor ang mga sasakay papuntang Maynila. Wow! Leak number 3, May utos na full battle gear ang lahat ng NCRPO personnel sa November 30. Bakit? Rally lang naman ito, hindi giyera. Sabi ng isang pulis na kaibigan ko, hindi ko napapangalanan, baka ma-raid yung bahay niya. Sir, parang EDSA ito ang preparasyon eh. Bakit ganito? <coughs> Simple lang ang sagot. May tinatago silang malaking sikreto na ayaw nilang marinig ng taong bayan sa November 30. Okay, ano ba talagang agenda ng November 30? Labanan ng Charter Change na ginagawang paraan para ma-extend si Marcos at ma-lift ang term limits. Tumindig laban sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas, kuryente at langis. Ipaglaban ang karapatan ng mga manggagawa na minimum wage na 1,100 pesos, hindi yung 610 pesos sa NCR na halos ubos na sa isang araw. Hindi po kasya talaga yon. <coughs> Ipapanawagan ng hustisya sa mga biktima ng tokhang ha, at sa mga political prisoners na hanggang ngayon ay nakakulong pa rin, mga kaibigan. Okay, yan mga kaibigan, maraming nakasal. Pero bakit biglang nagkagulo sa hanay ng kaliwa? Dahil may mga naglalaway sa pera ng ChaCha campaign. May mga dating aktivista na ngayon ay bayaran na ng mga trapo. Kaya nagkakahiwa-hiwalay, mga kaibigan. Okay, shoutout time tayo sa mga taga-California, New York, Toronto, Vancouver, Sydney, Melbourne, London, Dubai, Abu Dhabi, Rome, Tokyo, Hong Kong. Salamat sa inyong padala ng super thanks at membership. Sana all. Kayo nagpapatakbo ng laban na ito. Sa mga kabataan nating estudyante sa PUP, UP, Ateneo, La Salle, magrally kayo. Walang magtatanggol sa kinabukasan nyo, kundi kayo rin. Sa mga OFW nating seaman, nurse, domestic helper, alam ko, pagod na kayo. Ako din, pagod na, pero ang bawat piso nyong ipon, ninanakaw pa rin ng gobyerno sa taas ng buwis at presyo. Lalaban tayo. Yan po ang sinasabi ko sa mga kaguruhan. No? Huwag po tayo magpapapicture sa mga politikong pulpol. No? At sinasabi pa natin, gwapo. Ah? Tapos ito pa masaklap, binoto pa natin. Naku po, Diyos ko, maawa po kayo sa mga estudyante nyo, maawa po kayo sa mga kabataan, maawa po kayo sa mga sarili nyo. Instead na yung mga ninanakaw sa covered court, barangay hall, multi-purpose hall, dike, flood control projects, mga kalsada. Instead yung mga ninanakaw nilang ganyan ay ibigay sa sweldo nyo. Hindi po ba mas maganda po yun? Oh, yan po ang sinasabi ko. Kaya po kailangan natin magalit. Ha? Ay, hindi ko naman sinasabing magalit kayo, mag-rant kayo sa Facebook. Hindi naman po ganun. Ibig sabihin, huwag na kayo magpa-picture. Ha? O kung may binigay, tanggapin nyo na lang. O, pero huwag na kayo magpa-picture. Huwag na po kayo maging proud. Yun po sinasabi natin. Ha? At saka pag mag-eleksyon, huwag na po natin iboto. Parang awa nyo na po.
Ay, nako. Di ba? O, sinasabi, baka pare-parehas lang yan. Eh, at least napalitan. Eh, pag hindi naman okay, di palitan ulit. Nakuha niyo po ba? Kaya po may hashtag WokwithLan dahil sa mga ganitong mga pangyayari. Hindi po katanggap-tanggap. Karumal-dumal ang ginagawa ng mga politikong ito. Kaya nga po may mga nagrarally. Di po ba? Halos tuwing Biyernes ay may nagrarally. Halos tuwing Linggo may nagrarally. JIL, INC, KOJC, mga eskwelahan, mga aktivista, mga ordinaryong Pilipino, lumalabas para sa, ay nako, sa kapakanan ng bayan. Nakuha niyo po ba? Ito naman pong YouTube ay hindi ko naman to bread and butter. Pero sinasabi, ginagawa po natin ito para sa ating mga kabataan, sa ating mga kaguruhan. Yan. O, shoutout nga po pala sa Lyceum of the Philippines University. Ha, yan. O, kita niyo po ba yan? Mga taga Maynila, shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat mga kababayan. Mag-comment lang po kayo dyan. Ngayon, i-plug ko lang po yung ano ha, yung marketing natin, yung affiliate marketing. Okay? Kung ano po, may nagustuhan kayo mga produkto na itatag ko, no? Yan, itatag ko dito sa video na ito. Suportahan niyo po, bumili po kayo. Okay, iba-iba po. Pero kung ano ha, kung wala naman po dyan, i-comment nyo lang po kung ano po ang gusto nyong bilhin, no? Itatag po natin sa mga video natin sa mga susunod na mga panahon. Okay ha? Ayun nako. Oh, malapit na po ang rally, mga kawok, mga kababayan ko. 6 na araw na lang. Huwag kayong matakot. Ang rally ay karapatan natin, ang magsalita ay tungkulin natin. Kung gusto niyo patuloy na makarinig ng katotohanan na hindi nyo maririnig sa mainstream media, sumali na sa ating YouTube membership. Sama-sama nating panindigan ang hashtag LabanParaSaKatotohanan. Kita tayo ulit bukas. Ito po sila ng WokwithLan. Hindi natatakot, hindi natutulog, hindi nababayaran. Paalam mga kawok, ingat kayo palagi. Mabuhay ang Pilipinas.